Noon, yung panahon na walang-wala pa talaga, tahimik, kontento kahit papano. Pero dumating ang panahon na nakita ko ang mga kaibigan ko, ang mga kakilala ko, umasenso, may bagong negosyo, may bagong motor, may travel goals. At ako, nasa kanto lang, naisip kung kailan ako makakaangat. At doon ko na feel, naiinggit na ako. Pero hindi ito yung inggit na galit sa kanila. Yung pakiramdam ko na sana ako rin. Sana meron din ako. Napaisip ako, masama ba talaga itong nararamdaman ko? O baka pwedeng may mangyari kung magagamit ko ito sa tama? Isang araw, habang nanonood ako ng vlog ng isa kong kilalang negosyante, napaisip ako, kaya nila, bakit hindi ko kaya? Doon ako nagsimula. Hindi ako nagpa-apekto sa inggit ng negatibo. Imbis na mainis sa kanila, ginawa ko silang inspirasyon. Naglista ako ng mga gusto kong marating. Makapagpatayo ng sariling negosyo, makabili ng motor, makaipon, makatulong sa pamilya, at hindi na maghanap ng pera. Ginamit ko yung inggit bilang gasolina. Kada nainggit ako, kada may achievement sila, ginagawa akong challenge sa sarili ko yun. At doon na nga, nagsimula akong magsikap. Kahit maliit lang ang puhunan, nagbenta ako ng kung ano-ano na kaya kong ibenta. Kakanin, nag-networking, nagpares papaitan, at itong huli, isang ihawan, at meron ding street food. Hindi madali, may araw na walang benta, may araw na napapagod ka, at maiinggit ka uli sa iba. Pero tuwing nararamdaman ko yun, sinasabi ko sa sarili ko, wala kang karapatang mainis kung di ka naman gumagawa ng paraan. Kaya tuloy pa rin ako. Tuloy-tuloy lang ako hanggang sa unti-unting dumami ang suki ko. Nagsimula akong makilala hanggang sa dumating ang araw na nakatayo na ang sarili kong negosyo. Dati iniisip ko na ang inggit ay masama. Ngayon alam ko na. Depende pala sa paggamit mo. Kung gagamitin mo ito para manira, masama. Pero kung gagamitin mo ito para magpursige, blessing pala ito. Hindi na ako naiinggit sa success ng iba. Ngayon, nai-inspire na ako. Ang dating sana ako rin ay naging ako rin pero sa tamang panahon. Ang sarap sa pakiramdam pagka alam mong nagsumikap ka, hindi ka lang naghintay. Kaya ikaw na nanonood ngayon, kung nakakaramdam ka rin ng inggit, huwag mong ikahiya. Huwag mong itago. Kilalanin mo ang sarili mo. Harapin mo. Gamitin mo. Gawin mong gabay. Gawin mong inspirasyon dahil baka yan ang simula ng pagbabago ng buhay mo. Kung nagawa ko dati na kahit walang wala, ibig sabihin, kaya mo rin. Ang mahalaga, gamitin mo sa tama. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Kung may natutunan ka o na-inspire ka, paki-like, comment, at share mo itong video na ito. Huwag mong kalimutan mag-subscribe para sa mga kwento ng buhay at inspirasyon. Laban lang at gamitin ang kahit anong emosyon para sa ikabubuti mo. Kita-kits sa next vlog ko.